Alam mo ba, mga seniors, na maraming umaabot ng 100 anyos hindi dahil sa gamot, kundi dahil sa simpleng pamumuhay, at ang ilan walang iniinom na maintenance, pero buhay na buhay pa rin. Bakit kaya? Ang tanong ngayon, anong ginagawa nila na hindi ginagawa ng karamihan? Pwede bang kahit simpleng tao lang kayang humaba ang buhay ng walang ginagastos? Ang sagot, oo. At ang sikreto nasa mga ginagawa mo araw-araw, kaya kung gusto mong humaba pa ang oras mo, kasama ang mahal mo sa buhay. Kung gusto mong manatiling malakas, masigla, at masaya kahit may edad na, tapusin mo ang video na ito. Dahil ngayon, ibubunyag natin ang natural na paraan para humaba ang buhay mo kahit higit ka na. Libre ito, subok ng siyensya at abot kaya ng bawat Pilipino. Ang unang sikreto, kilos araw-araw. Hindi mo kailangang mag-gym, hindi mo kailangang tumakbo, pero kailangan mong igalaw ang katawan mo. Ayon sa mga doktor, kahit 30 minutong paglalakad sa araw-araw ay pwede na makabawas ng peligro sa sakit sa puso, alta presyon at iba pang karaniwang sakit ng matatanda. Isipin mo si Mang Rolando, 69 anyos, taga Bulacan. Hindi siya mayaman, wala siyang treadmill or aircon gym. Pero tuwing 6 ng umaga, lumalabas siya para maglakad papuntang palengke, kausap ang mga suki at bitbit ang kanyang eco bag. Araw-araw niya itong ginagawa. Sa tuwing tinatanong siya kung bakit parang hindi siya tumatanda, ang sagot niya lang, "Nilalakad ko araw-araw ang buhay ko." Ang katawan ng tao, lalo na ng seniors, ay parang makina. Kapag hindi mo ginamit, kinakalawang. Kapag ginamit mo araw-araw kahit paunti-unti, nananatiling maayos ang takbo. Kaya kahit simpleng pagwawalis, pagdidilig, pagbubunot ng sahig, huwag mong maliitin. Yan ang nagsisiguro ng mahabang buhay sa simpleng paraan. Pangalawang sikreto, ang sikat ng araw. Huwag mong hayaang nakakulong ka lang sa loob ng bahay. Kahit 15 na minutong pagpapaaraw sa umaga ay napakalaki ng tulong. Nagbibigay ito ng vitamin D na nagpapalakas ng buto, nagpapababa ng depresyon at nagpapalakas ng resistensya laban sa trangkaso at iba pang sakit. Kilala ko si Aling Rosa, 74 years old, taga Laguna. Tuwing umaga, nakaupo siya sa harap ng bahay habang umiinom ng kape at pinapanood ang mga manok niya. Hindi mo siya maririnig na nagrereklamo ng sakit sa kasukasuan o likod. Kasi mula noon pa ginagawa na niya to. Sabi nga niya, "Ang araw yan ang gamot ko." Pero hindi lang basta pagpapaw. Kailangan mo ring huminga ng sariwang hangin. Buksan mo ang bintana. Pumunta sa may puno. Huminga ng malalim. Nakakatanggal yan ng stress. At tandaan, ang stress ay tahimik pero matinding kalaban ng mahabang buhay. Pangatlo, uminom ng sapat na tubig. Maraming seniors ang nakakalimot uminom kasi hindi na nila nararamdaman ang uhaw. Pero tandaan, ang katawan mo ay binubuo ng higit 60% tubig. At kapag kulang ka sa tubig, bumabagal ang takbo ng mga organs mo. Mas madaling mapagod, sumakit ang ulo at humina ang resistensya. Araw-araw dapat uminom ka ng hindi bababa sa 8 basong tubig. Pwede mong sabayan ng salabat o maligamgam na tubig kung malamig ang panahon. Pero iwasan ang matatamis na juice o soft drinks.
Hindi yan pampahaba ng buhay. Ang ikaapat na sikreto, iwasan ng sobrang galit o sama ng loob. Alam naming lahat minsan mahirap kalimutan ang nakaraan, lalo na kung may nasabi o nagawa ang kapamilya. Pero tandaan, ang puso ng tao literal na naapektuhan ng emosyon. Ayon sa pag-aaral mula sa mga eksperto sa Canada, ang mga seniors na laging may dalang sama ng loob o stress ay mas mataas ang tiyansa na magkaroon ng heart attack at stroke. Kaya kung gusto mong humaba ang buhay mo, bitawan mo ang hindi mo kayang kontrolin. Kilala ko si Lolo Ben anyos na may dating kaaway na kapatid. Pero isang araw, nilapitan niya ito at sinabing, "Ayoko nang bitbitin to hanggang huli. Gusto ko kapag dumating ang oras ko, magaan ang loob ko." Mula noon, mas masigla at mas masaya si Lolo Ben. Ngayon, baka iniisip mo, kaya ko pa bang magsimula ng healthy na routine kahit matanda na ako? Ang sagot ko, oo, hindi kailanman huli ang lahat. Maraming Pilipinong seniors ang natutong maglakad araw-araw sa edad 70. Marami rin ang natutong mag-meditate, magbasa o mag-journal sa edad 75. Ang mahalaga, simulan mo. Kahit kaunti, kahit ngayong gabi. And kung nag-iisa ka sa bahay, walang kasama, tandaan mo, may mga bagay kang pwedeng gawin para makaramdam ka ng koneksyon. Pwede kang tumawag sa isang kamag-anak, makipagkwentuhan sa kapitbahay, o kahit makinig ng radyo or podcast habang kumakain. Ang utak natin ay tumatagal kapag ito ay laging ginagamit at nakikipag-ugnayan. Pwede mo ring subukang magsulat ng simpleng gratitude list gabi-gabi. Ano yon? Isang listahan ng tatlong bagay na pinasasalamatan mo sa araw na iyon. Halimbawa, nagising ako ng maayos. Nakausap ko ang apo ko. Nakakain ako ng mainit na tinola. Maliit na bagay pero napakalaki ng epekto sa utak at puso. Mga seniors, ang tunay na mahaba ang buhay ay yung marunong huminga ng malalim, ngumiti kahit may pagsubok at kumilos araw-araw. Hindi para sa ibang tao kundi para sa sarili, para sa katawan, isip at damdamin. At kung andito ka pa ngayon sa video na to, ibig sabihin gusto mo talagang humaba pa ang buhay mo at gusto kong purihin ka dahil sa simpleng panonood mo pa lang nito, nagsimula ka ng kumilos para sa sarili mo. Sa part 2, pag-uusapan natin ang mga pagkain na tahimik pero malakas ang epekto sa katawan ng seniors. Mga pagkain abot kaya pero pwedeng magbigay ng dagdag taon sa buhay mo, kaya huwag kang bibitaw. O magkita tayo sa susunod na bahagi, lakasan. Araw-araw ngayon, comment mo nga ang salitang lumalaban kung andito ka pa at gusto mong mabuhay ng mas mahaba at mas masigla. Kung napanood mo ang part 1, alam mo na kung gaano kahalaga ang paggalaw, araw, tubig at positibong pananaw para sa mahabang buhay. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang pagkain, pero hindi kung ano lang masarap kundi kung ano ang pampahaba ng buhay. Una sa listahan, malalansang isda gaya ng tamban, galunggong at sardinas. Oo, yung simpleng isda na kadalasang pinirito o ginagawang ginataan. Pero alam mo ba, ayon sa siyensya ang isdang ito ay mayaman sa omega-3 fatty acids, isang uri ng taba na nagpapababa ng inflammation sa katawan?
nagpapalakas ng puso at tumutulong para hindi mabilis tumigas ang ugat. Sa isang pag-aaral sa Japan, kung saan maraming seniors ang umaabot ng 90 to 100 years old, isa sa mga common factor sa diet nila ay pagkain ng isda, lalo na yung maliliit pero malalansa. Hindi ito nakakaubos ng pera at pwede pang ihain sa kanin, gulay o sabaw. Pangalawa, malalapad at madahon na gulay tulad ng kangkong, alugbati, pechay at malunggay. Bakit ito importante? Dahil ang mga gulay na ito ay mayaman sa fiber, iron, calcium at antioxidants, mga sangkap na nakakatulong labanan ng cancer, alta presyon at memory loss. Ang fiber ay parang walis sa loob ng tiyan, nililinis ang bituka, pinapababa ang cholesterol at pinapabagal ang pag-absorb ng asukal sa katawan. Kaya kung may diabetes or high blood ka, malaking tulong ito. Ang pechay at kangkong, madalas mong makita sa palengke o sa gilid ng kalsada. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki. May isa akong kaibigan, si Tita Nerissa, 67 years old, taga Pampanga. Ang almusal niya ay lugaw na may tinadtad na dahon ng malunggay. Sa tanghali, tinolang manok na may sayote at alugbati. Sa gabi, simpleng sabaw lang ng talbos ng kamote. Hindi man marangya pero siya mismo nagsasabi, "Pakiramdam ko bumabata ako." Pangatlong pagkain, bawang at luya. Hindi lang ito pampasarap ng luto. Ito ay tunay na natural na gamot. Ang bawang ay may sangkap na allicin na may kakayahang pababain ang presyon, linisin ang dugo at pigilan ang pagbuo ng bara sa ugat. Samantala, ang luya ay tumutulong sa digestion, nagpapalakas ng immune system at pwedeng magpakalma sa pananakit ng kasukasuan. Kaya kung tatanungin mo ako kung anong dapat mong isama sa pang-araw-araw mong ulam, kahit pritong itlog lang yan, lagyan mo ng bawang. Kung malamig ang panahon o nananakit ang tuhod mo, gumawa ka ng salabat na may kaunting pulot. Mura, epektibo at hindi nakakadepende sa maintenance. Pang-apat sa listahan, saging at papaya. Hindi ito basta panghimagas lang. Ang saging ay may potassium na mahalaga sa pagpapanatili ng normal na tibok ng puso. Ang papaya naman ay may vitamin C at enzymes na tumutulong sa digestion. Sa mga seniors na hirap sa pagdumi or madalas constipated, malaking tulong ang papaya para gumaan ang pakiramdam. Hindi mo rin kailangang bumili ng mamahaling prutas araw-araw. Kung minsan ang saging na tunda at papayang hinog ay binebenta ng mura sa hapon sa palengke kaysa sa soft drinks, gatas na puro asukal o mamahaling snack, ito na lang ang kainin mo. May lasa na, may sustansya pa. Panglima, hindi naman pagkain pero mahalaga ring pag-usapan ang pag-iwas sa sobrang asin at asukal. Maraming seniors ang nasanay na sa bawat ulam kailangang maalat o sa bawat kape kailangang sobrang tamis. Pero tandaan, ang sobrang sodium at sugar ang mga pangunahing sanhi ng sakit sa bato, high blood at diabetes. Alam kong mahirap baguhin ang panlasa pero ang sekreto ay hindi biglaan.
Unti-unti. Halimbawa, kung dati 3 kutsarita ng asukal sa kape mo, gawin mong 2. Tapos isa, kung dati laging may patis o tuyo sa lahat ng ulam, subukan mong gumamit ng kalamansi o kaunting paminta para sa lasa. Ang katawan mo ay matalino. Kapag nasanay sa bagong timpla, hindi mo nahahanap-hanapin ang sobrang alat o tamis. At ang reward, mas magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang isip at mas tumatagal ang buhay. Panganim mahalagang gawain ay pagkain sa tamang oras. Maraming matatanda ang hindi kumakain ng almusal tapos sobrang dami ang kinakaing tanghalian o kaya late nang kumakain ng hapunan tapos diretso tulog. Ito ay masama para sa katawan lalo na sa pancreas at sa asukal sa dugo. Gumawa ka ng simpleng routine. Gising, inom ng tubig, almusal na magaan pero may sustansya. Tanghalian na may gulay at protina. Huwag masyadong magpupuyat pagkatapos kumain ng madami at huwag ka na rin sanang mag-heavy meal bago matulog. Pwede kang uminom ng maligamgam na tubig o gatas kung kailangan. Yung katawan ng seniors ay mas mabagal na ang metabolism. Ibig sabihin, mas matagal tunawin ang pagkain, kaya kung hindi tama ang oras ng kain, madali kang makaramdam ng kabag, heartburn o pagtaas ng asukal. Panghuli sa part na ito at isa sa pinakakalimutan ang pagkain ng mayaya. Kumain ka habang may kausap o kahit nanonood ng TV na nakakatawa. Iwasan ang pagkain habang galit, nagmamadali o malungkot. Ayon sa mga pag-aaral, ang stress habang kumakain ay nakakaapekto sa digestion at absorption ng nutrients. Kung mag-isa ka sa bahay, pwede kang makinig ng radyo habang kumakain o manood ng video tulad nito para may kasabay ka. Ang pagkain ay hindi lang nutrisyon kundi ritual din ng pagmamahal sa sarili. Sa mga bagay na ito, simpleng isda, gulay, prutas, luya, bawang, bawas salat, bawas tamis. Walang kailangang milyon. Ang kailangan lang ay disiplina, kaalaman at konsistenteng pangangalaga sa katawan. Hindi ito minsan ng effort, ito ay araw-araw na desisyon para mahalin ang sarili mo. At kung narito ka pa rin, saludo ako sa iyo. Ibig sabihin, gusto mo talagang mabuhay ng mahaba, masigla at masaya. Huwag mong baliwalain ang bawat kutsarang kinakain mo. Sa bawat subo, pwede mong piliin kung magpapalakas ba ito sao o magpapahina. Sa susunod na bahagi ng video, pag-uusapan natin ang mga mental habits at panloob na diskarte ng mga seniors na bihirang magkasakit. Hindi ito sikreto pero kaunti lang ang nakakaalam kung paano ito gamitin. Kaya huwag kang bibitaw. Kaya ng tama. Kung andito ka pa, i-comment mo ang salitang "kumakain ako" bilang patunay na gusto mong lumakas habang tumatanda. Pagkatapos nating pag-usapan ang tungkol sa pagkilos at tamang pagkain, ngayon naman pag-uusapan natin ang kalusugan ng isip at panloob na kapayapaan. Mga aspeto ng buhay na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero malaki ang epekto sa haba ng buhay. Maraming tao ang nag-aalaga sa katawan pero nakakalimutan ang isipan. Pero alam mo ba, kapag ang utak ay puno ng stress, lungkot o takot na apektuhan ang buong katawan, bumababa ang immune system, humihina ang puso at bumabagal ang paggaling ng mga sugat at sakit. Kaya para humaba ang buhay mo, hindi sapat ang malusog na pagkain at katawan. Kailangan ding malusog ang isipan. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan para mapanatili ang sigla ng utak ay ang pag-aaral ng bago. Kahit matanda na, ang utak ay pwedeng lumago. Hindi totoo na kapag may edad ka na hindi mo na kayang matuto. Halimbawa, may kilala akong lolo sa Ilocos, si Lolo Andres, 76 years old. Natutong gumamit ng cellphone at magbasa ng online news. Araw-araw kahit 20 minuto lang, nagbabasa siya ng bagong impormasyon at ang sabi niya, "Naging mas malinaw ang utak ko. Hindi na ako makakalimutin." Hindi naman kailangan ng internet para matuto. Pwede kang magbasa ng dyaryo, magazine o simpleng libro. Kahit pag-practice ng bagong salita o pagsagot sa crossword puzzle ay malaking bagay para manatiling aktibo ang utak. Pangalawa, ang pagtanggap at pagpapatawad. Alam naming lahat na habang tumatanda, dumadami rin ang dinaanang sakit, pagkabigo at tampuhan. Pero tandaan, ang pagbitbit ng sama ng loob ay parang pag-inom ng lason na inaasahang ang ibang tao ang maaapektuhan. Ang mga matatandang marunong magpatawad sa sarili sa iba sa nakaraan ay mas magaan ang kalooban, mas bihira magkasakit at mas tahimik ang pagtanda. Hindi ibig sabihin nito, nakalimutan mo ang sakit, pero piliin mong bitawan ito para sa sarili mong kapayapaan. Pwede mong sabihin sa sarili mo, "Hindi ko kontrolado ang ginawa nila pero kontrolado ko ang reaction ko at pipiliin kong mapayapa." Kung gusto mong humaba ang buhay mo, bitawan mo ang bigat sa puso. Isa itong mental detox na walang bayad pero napakahalaga. Pangatlong mental habit ay ang positibong pananaw sa pagtanda. Sa kultura ng mga Pilipino, may mga pagkakataong tingin ng iba kapag matanda ka na, pabigat ka na. Pero hindi ito totoo. Ang edad mo ay hindi kahinaan. Ito ay kayamanan. Kung paano mo tinitingnan ang sarili mong pagtanda, ganun din ang epekto sa katawan mo. May pag-aaral sa Yale University na nagsasabing, ang mga seniors na positibo ang pagtingin sa kanilang pagtanda ay nabubuhay ng 7.5 taon na mas mahaba kaysa sa mga seniors na negatibo o takot tumanda. Isipin mo yan, mahigit 7 taon ang nadadagdag sa buhay hindi dahil sa gamot, kundi dahil sa pananaw. Kaya simula ngayon, tuwing titingin ka sa salamin, huwag mong pansinin ang puting buhok o kulubot. Tingnan mo kung paano ka nakatayo pa rin, humihinga pa rin at nakakatawa pa rin. Ipagdiwang mo yan, iba ang lakas ng taong masaya sa edad niya. Ikaapat, ang pananampalataya at panalangin.
Maraming pag-aaral ang nagsasabing ang mga taong may espiritual na pananalig ay may mas mababang level ng stress. Mas malakas ang immune system at mas maganda ang pananaw sa buhay. Hindi mahalaga kung anong relihiyon mo. Yung mahalaga ay ang connection mo sa mas mataas na layunin. Araw-araw. Kahit ilang minuto lang ng tahimik na panalangin, pasasalamat o pagninilay, malaki ang naitutulong sa puso, isipan at katawan. May isang lola sa Tarlac, si Lola Mameng. Sa edad niyang 88, araw-araw siyang nagdarasal ng rosaryo. Hindi siya nagrereklamo kahit sa katawan at laging nakangiti. Ang sabi niya, dahil sa panalangin, pakiramdam ko hindi ako nag-iisa kahit wala na ang asawa ko. Ang ganitong kapayapaan sa puso ay tunay na gamot sa maraming karamdaman. Panglima, ang pakikipag-ugnayan sa iba. Hindi mo kailangang maraming kaibigan, kahit isa o dalawang taong mapagkakatiwalaan mo ay sapat na para mapanatili ang sigla ng puso at utak. Kapag nakikipagkwentuhan ka, nakikinig ka at nasusubaybayan mo ang buhay ng iba, nagiging mas makulay din ang araw mo. Yung mga seniors na may social interaction ay may mas mababang risk ng depression at dementia. Pwede kang tumawag sa apo mo, kaibigan mo, kapitbahay mo, kahit simpleng kumustahan lang, may epekto na yan sa kalusugan mo. And kung wala ka talagang makausap araw-araw, subukan mong magsulat ng diary. Ikwento mo ang nangyari sa araw mo, sabihin mo ang nararamdaman mo sa papel. Ang utak mo ay parang nai-unload ang bigat at makakatulog ka pa ng mas maayos sa gabi. And habang ginagawa mo ang mga mental habit na ito, pag-aaral, pagpapatawad, positibong pananaw, pananampalataya at koneksyon, hindi mo lang pinapalakas ang utak mo. Pinalalakas mo rin ang puso mo, ang immune system mo, at ang rason mo para gumising tuwing umaga. Mga seniors, ang sikreto ng mahabang buhay ay hindi lang kung anong gamot ang iniinom mo. Ang tanong, paano ka nag-iisip? Paano ka tumanggap? Paano ka magpasalamat? Kung kaya mong baguhin ang takbo ng isipan mo araw-araw, mula negatibo patungong pasensyoso, mula reklamo patungong pasasalamat, naniniwala ako na humaba na ang buhay mo kahit ngayon pa lang. At huwag mong kalimutang i-enjoy ang maliit na bagay. Amoy ng bagong sinaing, tawanan ng bata, tunog ng ulan sa bubong. Ang mga ito ay maliliit na paalala na habang buhay ka, may pagkakataon ka pa ring magmahal, matuto at magbago. Sa susunod na bahagi ng video, pag-uusapan natin ang tamang oras ng tulog at mga natural na gawain sa gabi na pwedeng magpahaba pa ng buhay mo, lalo na sa mga seniors na hirap sa tulog. Kung gusto mong malaman ang sikreto ng mga matatandang mahimbing ang tulog at bihirang magkasakit, abangan mo ang part 4, Alagaan ang Isipan. Kung nakarating ka rito, i-comment mo ang salitang tahimik ang utak.
Bilang tanda na iniingatan mo rin ang iyong kalusugan sa pag-iisip. Marami ang hindi nakakaalam na ang tamang pagtulog ay hindi lang pahinga. Isa ito sa pinakamakapangyarihang sandata para sa mahabang buhay. At sa edad nating mga seniors, ang kalidad ng tulog ay mas mahalaga kaysa sa haba ng tulog. Hindi mo kailangang matulog ng eksaktong 8 oras pero kailangan mong makatulog ng mahimbing, ng hindi putol-putol at ng may sapat na oras para makapag-repair ang buong katawan. Kaya ngayong part 4 ng ating video, pag-uusapan natin ang mga natural na paraan para gumanda ang tulog ng seniors. Lalo na kung ikaw ay laging nagigising ng 2 hours o 3 hours ng madaling araw. Ang unang tip, gumawa ng tamang bedtime routine. Ang katawan natin ay parang bata rin. Gusto nito ng consistency. Kapag sanay kang natutulog ng 9 now, panatilihin mo yon. Kung minsan naman ay 10 hours, minsan 12, nahihirapan ang utak na tukuyin kung kailan ito dapat magpahinga. Subukan mong gumising at matulog sa parehong oras araw-araw o kahit weekend. Ito ay tinatawag na circadian rhythm o body clock. Kapag stable ang body clock mo, mas mabilis kang makakatulog at mas malalim ang tulog mo. Pangalawa, iwasan ng malalakas na ilaw bago matulog. Alam mo ba, mga seniors, na ang sobrang liwanag mula sa TV, cellphone o ilaw sa kusina ay nagpapagising sa utak mo? Kahit nakapikit ka na kung maliwanag ang paligid, hindi tuluyang nagpapahinga ang utak. Kaya isang oras bago matulog, patay na ang TV. Bawasan ang ilaw sa kwarto at kung kaya, huwag nang gamitin ang cellphone habang nakahiga na. Palitan mo ito ng pakikinig ng soft music, tahimik na dasal or simpleng pagninilay. May kilala akong matandang babae, si Alengson o 94 anyos. Ang gabi niya ay may routine. Pinapatay ang TV, naglalagay ng essential oil sa kumot niya at nagdarasal habang hinihintay ang antok. Walang gamot, walang gatas na may asukal, pero laging mahimbing ang tulog niya. At ang sabi niya, kapag tahimik ang isip, mabilis dumating ang antok. Pangatlong tip, iwasan ang mabigat na pagkain bago matulog. Maraming Pilipino ang sanay sa late dinner 8 o 9, pero tandaan, ang katawan ng seniors ay mas mabagal tunawin ang pagkain. Kaya kapag busog ka bago matulog, mabigat sa tiyan at gising ang katawan habang dapat nagpapahinga. Subukan mong maghapunan ng mas magaang at mas maaga bago mag-7 na o kung kaya. Kung nagugutom ka bago matulog, uminom ka na lang ng maligamgam na tubig o mainit na sabaw na walang maraming asin. Mas makaka